Huwag mo anuhin. Baka malaglag eh. Ano lang, gaganunin mo mukha mo eh. Papapapot tayo.
Ayaw na.
<laughs> Two, three, go. Galaw. Yan, galaw mo. Okay. Galaw mo. Baba, hanggang kahit hanggang ilong lang. Yan ah. Ay, ay, ayaw mo kasi.
Ayaw eh.
Ne! Ne! Tara lang. Tara. Upo ka doon, upo. Upo ka doon. Ay, pa-challenge ako sa'yo. Isang libo ah.
Oh.
Isang libo to. Kaya alam mo ba yung tinapay yung nilalagay sa noo?
Uy.
Yung pahabay mo, gano'n? Dali lang yan. Isang libo to, tanga.
Sige.
Kaya lang, pera gagamitin ko, ilalagay mo gano'n. Kahit mabagsak lang sa ilong, hanggang ilong lang. Ayun na.
Ah, sige.
Didiin ko muna, syempre. Ah.
Basa yata.
Ay, basa. Basa yata yung bote. Nagasa ni mami. Dikit ka? Eh, medyo umano kung gumanong ka. Ayan. Ah. Oh, game mo na ba? Ang kahit hanggang ilong lang, ha?
Ah, sige.
One, two, three, go.
Nakadikit eh!
Nakadikit.
Basa!
Eh, hindi, diniin ko lang eh. Mm. Huwag ka, ano, baka malaglag eh. Baka malaglag. Eh, ala, ano mo yung <laughs> Huwag mo anuhin. Baka malaglag eh. Ano lang, gaganunin mukha mo eh. Papapapot tayo.
Ayaw na.
<laughs> Oh. Oh, galaw-galaw mo kasi mukha mo.
Nakadikit oh!
Oh. <laughs>
Nakadikit nga oh!
Galaw-galaw mo kasi mukha mo, siyempre. Kailangan yung mga balat mo, mabatak-batak. Yan, okay, mga muscle mo. <laughs> Ayaw daw maalis eh.
Oh, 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 ayaw! Ang arte mo ko!
Okay, gigatagan mo kami mo.
Nakadikit eh.
Mm.
Ay!
<laughs>
Gago ka! Aray! <laughs> Ayop na kaya pala eh!
Tanggal.
Lagyan ng pandikit!
Tawagin mo si mama, tawagin mo si mama. Dumikit ba, dumikit?
Ayun oh! Ayaw!
Mga, ulo.
<laughs>
Damihan natin para maliit yung mama.
Hmm.
Ay, si mama, si mama naman. Ma! Tiga. Yan po. Isang libo to, isang libo ah. Sino yun? Nakakuha isang libo, madali lang. Di ba, alam mo yung tinapay na nilalagay dito?
Oh.
Yung papaabot sa bibig, yung gaganon-ganon lang. Okay, ganun lang. Ganun lang gagawin natin. Kaya lang pera. Mapaabot na hanggang ilong. O, sa'yo tayo, isang libo. Okay na. Huwag kang masyadong, yeah, ano, baka hindi mo ano. One, two, three, go! Galaw! Yan, galaw mo. Okay. Galaw mo!
Ang hirap eh.
Galaw mo. Oh.
Ang, ay, ba't nakadikit eh?
Ay, nakadikit daw eh. Yan, galaw-galaw mo. Galaw-galaw. <laughs> Galaw-galaw mo yung muscle mo. Yan, sige. Para bumaba. Hanggang kahit hanggang ilong lang. Yan, ha. Ay, ay, ayaw mo kasi galaw yung muscle mo
Ayaw eh.
Ay, ano mo yung loob mo?
eh. Yan, sige.
Ay, ay, ay.
<laughs> Ayaw ba? Ay, ay, tagalin mo lang.
Ay, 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 ganyan, ganyan.
Tagalin mo ng kamay mo.
Ha?
Tagalin mo muna ng kamay mo.
Tatanggalin ko na ng kamay.
Okay, tagalin mo muna.
Ah, pakati! Putang ina, ay,
Ay, gano'n talaga. Amoy na ano.
Maas, nakadikit. Napakadami pang dikit.